Hello! Gandang-gandang hapon po sa inyong lahat. Ito na naman po si Aling Marie ang magtatalakay ng konting uh, istorya regarding sa mga tauhan ni Duterte at lalong-lalo na po doon sa mga sangkot sa kanyang Duterte Death Squad. Ah, uh, si uh, Colonel Royina Garma po ay uh, nakansela na ng U S ang visa, no? Sapagkat siya po ay nalink bilang ex-cop sa Duterte Death Squad ni Duterte. At alam niyo po ba na itong si Colonel Royina Garma is a very, very special person para kay Duterte. At tila pinagsilosan ito ni Honeylet, no? Kaya pala hindi na nagpapakita si Honeylet noon sa Malacanang, no? Imagine, after na mag-retired itong si Royina Garma sa kanyang trabaho, ay uh, ang ipinalit na trabaho sa kanya ay General Manager ng P C S O. Sipin niyo po, napakaraming na nananalo sa loto noong panahon ni Duterte. Nananalo na hindi naman mga ordinaryong tao yung mga nananalong yun. Gaano kalaki ang pagkakasala ni Duterte sa ating bansa? Pati na ang kanyang mga ginagamit na mga tao ay unti-unti nang nabubulgar. Unti-unti nang uh, nagsisigawan ang kanyang mga ginamit. Kagaya na lang nung tatlong uh, Chinese na pinatay sa loob ng kulungan, no? Ito pala ay pinagsasaksak doon sa Bartolina, no? At matataas na, na nasa Bucor at nasa uh, tagabantay ng kulungan ang mga sangkot dito. No, at ito nga sina Padilla Laforteza ay kasalukuyang iniimbestigahan sa Senate, no? At uh, buking na buking na ang kanilang mga strategy. Akalain nyo, pag nahuhuli pala ng may drugs, ay sa Bartolina inilalagay. Pero ito palang mga Chinese na to ay nataniman ng ebidensya at doon ay ikinulong sa Bartolina. At hindi nga nagtagal, ito ay nagkamatay na, no? At ang itinuturo na nag-utos ay si Duterte pa rin.
Talagang masasabi nating berdugo itong matandang Duterte. Ginamit ang lahat ng kanyang kapangyarihan, pati ng pera ng bayan sa kanyang pagwawalang hiya. Ito malamang ay ayaw na ayaw niyang masasapawan o ayaw niyang may makakahigit sa kanya sa mga negosyo niyang iligal. Kung kaya't, hayan, gumagamit siya ng ma- mga nakapwesto sa ating mga P N P, sa ating mga taga-N B I, sa ating kung saan-saang ahensya, para lang maisakatuparan niya yung mga gusto niya. Dapat talaga si Duterte ang maimbestigahan o mahuli na kay Duterte lahat ang puno ng patayan, na kay Duterte lahat ang ginawang pagpapapatay sa ating mga kababayan at maging sa mga dayuhan na ayaw niyang makasama. No? Yung pala yung ginagawa nila. Meron pa silang tinatawag na investigation uh, section, no? Yung I S. Meron silang tinatawag na I C A, Compound Inmate uh, Custodial. Wala naman tayong ganong naririnig na ganitong mga uh, facilities noong panahon ng mga nakaraang uh, rehimen, di ba? Pero nung si Duterte na ang humawak, lahat ng klaseng pinaglalagakan ng mga papatayin, ng mga napiprame up, ng mga natataniman ng bala or ebidensya, ay may kanya-kanyang pwesto bago patayin. No? Tataniman muna ng ebidensya, then kunwari nahuli, ilalagay sa Bartolina, and then kunyari dadalhin sa I S, investigation section, saka ito ngayon ipipirmi sama-sama sa isang Bartolina at doon na pagpapapatayin na. Ganyan po ang mga strategy ni Duterte sa pagpatay ng mga nahuhuli kuno noong panahon niya. At yan po ay dito sa Duterte Death Squad at sa War on Drugs lang ginagawa. Yan po mga kapatid. At uh, ako po ay matyagang nakikinig ng mga investigasyon kung kaya't nakukuha ko po ang mga detalyeng ito. Kasi hindi po tayo pwedeng basta na lang tatalakay ng hindi natin naririnig sa mga nakatataas. At ang isa pa po, ano, Yung kay Alice Guo, meron pong mga itinuturo at mga artista pa na ngayon ay mga politiko na isinasangkot sa pagtakas ni Alice Guo. Kahit ako po, hindi ako makapaniwala eh, no? Pero meron pong mga nakapost or mga basta maghanap po kayo dyan, makikita nyo ang dami-dami sa TikTok, sa uh, Instagram, sa F B. Diyan po makikita nyo. Dahil napakarami na nga po kasi ng vlogger, napakarami na nga po talaga ng social media influencer, kung kaya't samot-sari na po ang mga uh, kwento na hindi natin lahat natututukan. Pero saka scroll, saka scroll natin ng ating, so, ng ating gadget, may mga mamamataan tayo na mahirap paniwalaan pero imposibleng mangyari. Kaya po dito sa ating bansa, pinamugaran na talaga tayo ng mga terorista, ng mga komunista, at higit sa lahat ng mga sindikato. Salamat po mga kapatid, mag-ingat po tayong lahat at may bagyo na naman po. Thank you po.